Hindi siya sagad-sagad tumusok. Kulang siya ng gravity, so nag-float siya. Inanod. Nahulog banda ron si babae. Ganon pa rin senaryo nila. Nag-float pa rin, inanod pa rin. Now, pareho na sila inanod. Floaters for how many weeks? Pagdating ng low tide, doon na sila pinagtagpo. Doon na sila itinadhana. Kaya nakuha nyo na kung anong tide condition kayo maghanap ng forever. Sa low tide, tama si ma'am. So kaya as of now, low tide tayo, pwede kayong maghanap pag wala pa kayong forever. Ito na yung panahon, ito na yung ano niya, no? Ito na yung tide condition para maghanap. Now, my next itinerary is caviar. Do you know what caviar is, little boy?
Fish egg.
Ah, fish egg, tama, sakto.
Galing.
Updated to. Very good. Okay, fish egg came from what fish?
Fish.
What kind of fish? The sturgeon fish. Tama si mami mo. Mahal doon yung black beluga, black sturgeon. Tama ba ako, ma'am? Ayun yun. Now, they're gonna catch the sturgeon fish, slice the belly. Take it the caviar. Patay na yung isda. Kukunin lang yung itlog. Tama ang practice na yun. Now, because of the practices, ano to?
Pangini, pangini, pangini.
Ay, kakainin natin to. Pakain.
Yan ba yung ano? Lato?
Lato, lato.
Alasang lato.
Now, they're gonna catch the sturgeon fish, slice the belly, take it the caviar. Now, yung isda tapon na. Every time na may buntis na sturgeon fish, papatayin lang nila yun. Kukunin lang yung itlog. So, because of the practices, ma'am, hindi po sila dadami. Nagiging critical endangered species sila. So, when it came to Singapore, they made an alternative. They call it green caviar. Yeah, sa Singapore, green caviar ang tawag. Dito sa Pinas, ano yan? Dito na yan.
Lato!
Okay. Now, alamin natin, bakit siya yung alternative? Okay? Because when you eat original fish egg, it will explode on your mouth. Then after exploding, there's a burst of saltiness. Nandun yung alat-alat. Now at the same time, when you eat lato, pumuputok din to sa bibig ninyo. Pagkaputok nito, nandun pa rin yung alat-alat. So nandun yung compatibility nila. Okay? So one way dito, to continue ko doon ha. Alamin natin kung ano ang lato. Ginamit ninyo ang lato, pinakinabangan ninyo. Alamin natin sa paanong paraan. Okay?
Brad, pangini.
Yes. Sa nature nila.
But
Bato, bato. Ay mo pala ba doon?
Sa apat na letter lang. Apat na letter. Hindi po, ma'am. Alam niyo kung ano? Sa salitang words na stay. Stay.
Maybe a little too salty.
Kahit pinagalitan ka, kahit ano ka, pag nag-stay ka, wala. May forever talaga. Kuha niyo, ma'am. Ayun. Yan. Kahit nag-away kayo, pag hindi ka alis ng bahay, mag-stay ka, kayo may forever talaga.
Bato.
Forever.
Doon nagkakaroon ng forever. Remember, stay ang salitang ano doon. Ang exact words doon.
Anda rin di pa, di na kita.
Adi lang. Pwede mo na muna nila nga.
Na bato ah.
Para tuloy-tuloy kita. Okay?
This is also edible.
Di na to ah.
That's green caviar, Kai.
Kaya di?
Don't throw it, Kai. Kai. Balik ha. Don't.
No, that's just seaweed.
Ah, seaweed ra. Aping ako, glato.
You just picked it up from the.
Ah.
Now, explain ko to sa inyo ah. Dito sa Pinas, put your hands inside the boy.
Oh, your hands down.
Now, dito sa Pinas, dinadry sila dahil malakas sila sa iodine, antioxidant, for medical use, anti-cancer, goiter, mama.
Ano?
Hindi ko sinasabing may goiter sa kakakain. Hindi po. Prevention is better than cure. Okay? Now, dahil malakas sila sa antioxidant dito sa Pinas, dinadry sila, and then in-export papuntang Singapore. Now, pagdating sa Singapore, pinaprocess doon, binabalik sa Pinas, finished product na. Ano na siya? Ito na po yung ginamit ninyo beauty cream. Yes. Lotion ninyo, powder ninyo, pampaputi ng mukha, pampakinis ng mukha. Okay, pampaliit ng pores, lahat po yung galing sa lato. Collagen.
Oh,
Sino gumamit ng collagen? 80% ng collagen ay lato.
ganun.
Yan. Kaya wag na wag kayong ma-offend pag may nagsabi sa inyo na mukha kayong lato. That's a compliment. Di ba? Kasi yung cream na gamit ninyo ay lato. Yun. Okay? So, pangalan nito sa Ingles ay sea grapes.
Kaya pala.
Scientific name, Caulerpa.
Color.
Okay? It is different from seaweed. Seaweed, scientific name, carrageenan. Ayun yung agar-agar. Ayun yung gusto. Tama? Ayun. Carrageenan yun. Now, class A carrageenan, what is going to be? It's going to be a gulaman. Yeah. Ano pa? Toothpaste, araw-araw na gamit ninyo. That's a carrageenan. Agar-agar po yan, ma'am. Now, yung class B, ano? Anything that plastic belongs on you. Ray-Ban ko, Ray-Ban nyo, plastic. Lahat kung ano man meron kayong gamit ngayon, dala nyo, plastic. That's made in carrageenan. Even your friends, if it is plastic, that's made in carrageenan. Okay, agar-agar po yan sila. Okay, remember niyo yan. Okay, now next ko, jellyfish tayo. Okay, malalaman natin. So doon, dito na yung iba pa.
Ayan, ito na. Ano, no, sa kabila. Ah, ikot kayo dito. Ikot kayo dito, ha.
Yan na, Tems.
Okay. Yan, pwede hawakan. Sandali lang. Ikot kayo dito sa kabila para makita nila. Ito sila, ito sila.
Ka, pakuan, baba ka.
Diri kayo.
Kabalin. Pakat mo. Di, ang sila makakita.
Oh, sige, sige, sige.
Pakat to, yan din dung mo kung ano kay Tems. Yan, baba ka dyan.
Yan, to. Okay.
Yan.
Okay, para makita nila.
Kamu sa girl, song kamu.
Si ma'am dito, si ma'am. Doon ka sa unahan. Ah, doon, dito ka. Then,
Datra ka na.
Kita mo ka? Hawak niya pa. Nasa kamay niya. Hindi, hawak niya.
Okay, hawak ko ha. Okay.
Di ba Makati?
So, sa buong mundo, limang klaseng jellyfish lang ang pwedeng hawakan. Yung stingless. Nasa Guinness Book of Record yan, nakatatak yan, lima lang. Now, out of five, nandito sa Pink Island yung isa. Ito na yung hawakan natin. Okay? Now, I guarantee you, yung jellyfish namin na hindi masakit. Actually, masakit pa yung mayas dito, ma'am. Maniwala ka sa akin, ha? Okay. Now, ang pangalan po nito ay Upside Down Stingless Jellyfish, scientific name, Cassiopeia. Upside Down Stingless Jellyfish. Okay, scientific name niya, Cassiopeia. Bakit siya tinawag na upside down? Because when you let go, after how many seconds, babaliktad yan sila. Meron pa dyan to. Wala na, parang na-stress man to. Hindi, baliktad yan, ma'am. Ayaw niyo.
Na-stress.
Siya, babaliktad.
Stress siya kay dami tao.
Ayan, oh. Ayun, oh. Babaliktad siya. Ayun. Hence the name upside down, no? So, this is the tentacle. It has 100 mouths pero walang ngipin. Kaya siya hindi nangagat. Okay? And this is the head. Ito yung ulo niya. Bell shape with a flattened head. Now, ang tamang paghawak po ng jellyfish dapat in a water level lang ganun, ha? Huwag natin iangat sa taas, mama, sir. Okay? Kasi pag inangat natin yan sila, nasasakal yan sila.
Ayun, oh, maliit.
Anyway, pag nasasakal na, magle-let go yan.
Maybe.
Okay? So, let's do this, ma'am.
Ha? Uy.
Ito, sir, oh.
Sir, gusto niyo ipasa sa akin? Picture ko si ma'am.
Sir, sa rito kayo na, di nga?
Ay.
Sir, oh, ito. Sir, atras, ay, ko na.
Okay, gusto niyo video ko? Sabay picture ako sa video na.
Ay, ito na, mare, ba si
Dari si Pakaw.
Oh, da. Sige na. Wait lang.
Alam sa man na.
Langga, Makati yung seagrass, wag tayong
Ano mo, ano sana oh? Oh, Maria.
Ito, ma'am.
Ito, proud sana.
Maliit pa siya, ma'am.
Baby.
Baby.
Ay, ang cute.
Hawakan niyo po, ma'am.
Ay, yung takot.
Di yan nangangagat, ma'am. Di rin siya makati.
Okay. Di siya makatay.
Hindi po. Slimy lang yan siya, ma'am.
Okay, anyway, lahat.
Sa water level lang po.
Pwede kainin?
Oh, tingnan mo.
Pwede ba daw kain?
Sabi nila, edible po. Pero di kami kumakain dito.
Oh! Ang cute niya.
Allergic life.
Pwede niyo bang baliktad, ma'am? Yan po yung ano niya, ulo niya.
Ah, yan. Kay na may uban na jellyfish na katol. Kana siya dili siya katol. Na kay ah.
Yan na.
Okay. Di man na katol kay.
Diyan, ano yan? Yan dyan.
Ano to, sir?
Ay.
Iba to, sir?
Asa na siya?
Parang ano tawag dyan?
Bahay ng Nemo.
Oo, parang ganun. Yung bahay ni Nemo.
Ah, bahay ni Nemo.
Yes po.
Kung sa history,
Bahay?
Bahay ng isda nga ni si Nemo.
malalaman ninyo, pinaupo siya ni Jesus sa trono ng nakabaliktad.
May bahay dyan ng isda.
Oo, kaya yung isda nga orange ba si Nemo?
Kaya doon kinuha yung pangalan niya. Upside down.
Hugasan lang po, ma'am, yung kamay niyo. Kung maano. Kung ma-slimy siya.
Awa man?
Wala man.
Naagamay diri.
Hulog ako ha.
Kinain ni Wow.
Tsaka picturean.
Ni Tay.